Hello guys, good morning. Tingnan nyo guys ang bunga ng aking ampalaya guys. Oh. Ayun guys. Oh. Ang dami ng bunga ng ampalaya ko. Ito pa. Ito pang isa oh. Ayan. Dami ayan oh guys oh. Ito pa. Pwede na siya magulay. Ang laki-laki na yan. Oh. Ang laki-laki na siya. Ang dilim. Pwede na siya magulay guys. Ito naman guys. Oh. Ito oh. Wala. Pwede na siya magulay oh. Malaki na oh, ayan. Nag, nagtatago sila. Ay, hindi isa. Ay, ito. Laki po. Oh, ito, ang laki pa. Hindi ko nakita. Ito, dalawa pala sila. Ito, oh. Ito, oh. Oh, ito, uy. Uy, ang laki-laki na. Pwede na magulay, oh, oh. Yun, ang laki-laki na, oh. Ayun. Hindi ko nakita. Dalawa pala sila dito ng malaki. Ito, oh. Ngayon, i-harvest ko ito siya. Kung nandito ang apo ko para enjoy siya ba. Tapos meron pa sa itaas. Ayun, oh. Sa itaas, oh. Yan guys, ayun, oh. May araw sa itaas ng araw. Ayun, may bunga, oh. Mm. Baka may dito pa. Hanap tayo dito. Hanap tayo dito guys ng bunga ng ampalaya. Kasi dahil nandyan ang kanyang pan. Doon na siya sa itaas, oh. Doon na siya, oh. Ito na siya doon, oh. Oh, meron na siya bunga. Hanap tayo. Hindi makita. Kita nyo guys ang bulaklak na. Kita nyo guys ang bulaklak ng aking bougainvillea guys. Tingnan nyo guys, oh. Ah, dami-dami ng bulaklak ng bougainvillea. Nandyan din gumagapang ang aking ampalaya. Maraming, maraming kuan bunga doon sa itaas, oh. Kaya lang, hindi ko siya makita. Hindi ko siya makuan. Daming bunga ng ampalaya ko doon sa itaas. Kaya lang, kuan. Masilaw ba? Maaraw. Yun, kita nyo guys, bulaklak ko, dami-dami. Oh, ganda ng bulaklak ko. Oh. Ganda ng bulaklak ko guys. Ayun, meron pa. Meron sa taas, ayun. Oh. May bunga siya. Oh. And then, ito. Ayun pala, oh. Ayun, tatlo sila doon. Ayun pa, oh, sa loob-loob. Oh. Sa loob-loob, and then doon. Oh. Doon pa sa loob-loob. Oh. Ilang piraso na yun, dami.
Ganda guys, ang bulaklak ng aking panon. Tingnan niyo, may bulaklak pa ako dito. Oh. Margarita. Oh, ayan. Ganda ng kulay. Nag-video ako dito kasi maaraw kasi. Masanag ng araw kaya nag-video ako dito. Oh, tingnan niyo guys. Oh. Ganda ng kulay. Oh. Paramihin ko ito siya. Ano? Cherry pink. Cherry. Cherry ba? Strawberry pink. Kaya light pink. And ito ay, ang ganda ng kulay. Parang one orange. Hindi ko alam kung anong kulay ito. Kita niyo guys. Ang ganda. Daming bulak, daming bunga. Ano, ito may bunga naman. Oh, may bunga. Oh. Pero sa dulo ng kwan. Nagtatago sila eh. Doon sa dulo, doon sa dulo, marami doon. Maraming kwan, oh. Meron kwan, meron sa langit, oh. Meron paljit.
Maliit pa kasi sa, lo- sa labas, kinuha ko na guys kasi baka ikuha ko sa iba kasi tinatangla nila guys.
Ayun.
Ito po. Oh.
Paljit.
Ito ay para ewan kung pwede na ito.
May paljit dumadaan dito. Ayan, may paljit dumadaan. Nag-live ako ngayon. <laughs> Pinainiwan ko ang live ko. Tingnan nyo guys ang aking atis.
Ayan siya guys. Oh.
Oh, yan oh.
Ano, hindi, hindi ko nakita. Ayun, oh. Pandak lang siya pumataba.
Tingnan nyo guys ang aking atis guys.
Oh.
Oh, meron naman ako dito guys na alugbati oh.
Ayan.
Gumagapang naman ang alugbati ko. Hmm. Hmm. Ay, hamot ng uga ba? Mamaha ko maya. Kain ako ng uga. Yan ang aking guys. Yan.
Ayan siya guys. So, oh.
Ang ganda oh.
Ano, hindi, hindi ko nakita. Oh, ayun, oh. Pandak lang siya pumataba.
Ganda ng bulaklak. Tingnan nyo guys. Napakarami oh.
Oh. Ayan.
Hmm. Guys, ang aking langka guys. Ito guys ay pila na kami ng years dito. three years. So, ito guys ay ma three years ang aking langka. Oh. Ang dilim. three years na guys ang aking langka. Pero hindi pa siya namu, namumunga guys. At ito naman guys ay ang pan. Ang, anong pangalan nito? Kalimutan ko. Ito ay avocado. Taba. Taba ng avocado. Oh. Tingnan nyo sa himpapawid, meron ko ano. Sa himpapawid, merong smoke ba? Dumanda, dumaan ang paljet. Yan guys, oh. Meron ako dito sili. Bulaklak dito.
Bunga, may bunga na
Kunin ko na lang siya guys. Maliit pa na ako, mataba pa yun. Bukas na lang.
Kukunin ko na lang kasi guys ng kwan.
Marami kasing uod dito, kaya nga hindi man mabuo ang aking uh, uh, na gulay.
Baka maluto pa siya. Kailangan. Hindi pa kasi.
Pinapatay nila, pinapatay ng uod. Ayun, meron pala doon bunga. Oh, ano, may bunga rin, oh. Ayun, oh, oh, nagkabit-kabit, oh.
Taba guys, oh.
Ano ba yan? Ayun. Ayun, ang bunga, oh.
Lakas ng hangin.
Ayun, ayun, ayun.
Grabe ang hangin dito guys.
Ayun,
Ayun, may bunga pala, oh.
ayun, ayun ang bunga.
Oh, ito, oh, laki-laki.
Ayun, bunga ng ampalaya. Ayun. Ah, sa dulo nito ng ampalaya guys, doon sa dulo, marami doon bunga. Oh, maliliit pa. Kaya kailangan hanapin ko siya, baka maluto ba. Baka mahinog siya, sayang. Tingnan nyo guys ang aking atis, oh. Ang atis, ang tingnan nyo ang atis, oh guys. Malapit na ito mamunga. And then, ang aking malunggay. Oh, tingnan nyo guys ang smoke, oh. Do ay dumaan ang target guys, oh. Ang ganda ng smoke. Pine tree ko. Ang babana ko, ayun babana ko. Ay. Ayun, nag-live ako ngayon guys. <laughs> Nag-live ako ngayon. Hello, hello guys.
Yun guys, pangalawang bunga nito guys ng aking ampalaya guys. Naka-harvest na ako guys ng ten na piraso last week. Ngayon ito naman guys ang mga inog-harvest ko. Ngayon, eh, siguro basta baka i-harvest ko ito mamaya kasi maraming tao ang nagdadaan na tao dito guys at tumitingala sa aking kwan, sa aking ampalaya. Baka ba, baka ba mawala ba, baka unahan nila ako harvest ba. Kaya nga kahit sana gusto ko pa sanang maglaki sila, kaya lang marami ang nag-ano yun, no? Marami ang yung kada daan ng tao kasi nagta, nag, ang ganda ng hang ng kwan, ng ampalaya. Kaya nga sabi ko, kunin ko na lang kahit hindi masyado sa malaki yun. Yun, nakatago yun sa mga kwan, no?
Kaya yon, ginkuha ko na lang siya guys. O tingnan niyo yung aking kung ano yun, nakatago sa nakatago sa may bougainvillea. Ayun. So, o tingnan niyo guys, ang aking bunggil, bougainvillea guys, ang taba-taba man at ang daming bulaklak.
Kinuha ko na siya guys kasi baka mawala.
Gusto ko sana yan triman, kaya lang, sabi ng teacher na friend ko, hindi, wag muna pag triman kasi hanggang May pa yun ang bulaklak ng, kwan, ng ano, ng bougainvillea.
Kasi pare, maraming tumitingin sa aking ampalaya. Kaya kinuha ko na guys yung iba kahit maliit. Ngayon ito guys, ito kunin ko rin.
I-triman ko lang kung mawala ng bulaklak niya. Ayun. Wala na akong nag-cut kasi maiksi lang to, thirteen minutes lang. Ayun guys, oh.
Maliit pa kasi sa, lo sa labas, kinuha ko na guys kasi baka ikuha ko sa iba kasi
Ngayon naman, ang isip sang bunga niya ngayon, mga sampu naman. Mga sampu naman ang kanyang bunga ngayon. So, ayun, oh.
tinatangla nila guys. Ito po, oh.
Ito ay parang nagtago sila sa kaloob-looban.
Ewan kung pwede na to ah.
Ayun, oh. Tingnan niyo guys, oh. Hindi ito siya guys, uh, kwan, hindi, hindi, uh, wala ito guys rasa na, kwan, kwan ito guys, uh, native ba? Native na ampalaya kasi hindi masyado malaki.
Ito guys, last week guys, nag-harvest din ako guys.
Uh, at hindi ka, kaya lang, hindi, eh, hindi siya guys mapait.
Ayun oh.
Ayun, ginpoksi ko na nga kasi mga tao dito nagadaan, nagabalikid sa aking ampalaya.
Ayun. Mag-harvest naman ako guys kasi marami ang
Sabi ng friend ko, baka sabi niya, naka, nakawin daw. O ayun, parang ampalaya na nakawin pa.
tinatangla ng iba.
<laughs> Ayun, kaya oh, ayun, pinoksi ko na, oh.
Baka sabi ko mawala pa. Maraming tumat tumitingala.
Ayan.
Ito iwan ko kung pwede na to ah.
Ngayon, mayroon pa doon noong dalawa. May dalawa pa doon nagkakabit-kabit. Kaya parang nasayangan ako magkuha kasi hindi pa masyado malaki ba.
Kunin ko lang ito.
Kang hindi pa masyado makuan ng gastrate ang panit niya ba, ang balat. Ayun guys, ayun, meron pa oh sa loob.
Ito siya guys, kunin ko na rin. Baka maluto ba?
Ayun sa loob.
Ayun oh.
Yun, ewan ko, kinuha ko naman yun. Yun. Ngayon, may natira dyan, parang siguro mga anim pa, mga anim pa natira.
Jesus. Ay sus ah. Nahulog pa.
Ang ginkuha ko na kanina ang iba, yung nagabitin ba.
Ayan siya guys ah. Kukunin ko na lang kasi meron siyang ano.
Yan.
Baka maluto pa siya. At ito naman, liit pa kasi eh.
Iba nakatago sa kwan, nakatago sa loob-looban. Thank you so much for watching.
Taba guys oh. Malakas ang hangin. Grabe ang hangin dito guys. Ayun, luto na pala oh. Ayun oh. Oh, luto siya oh. Laki-laki. Ayun. Ayun siya guys oh. Oh. Sana hindi, hindi ko nakita. Ayun. Pandak lang siya kung mataba. Oh. Ayun.
<clears throat> Yeah. Kunin ko na lang siya guys. Maliit pa sana ako, mataba pa yun. Bukas na lang. Pero guys, guys, ang bunga ng aking ampalaya, sana hindi ko pagkunin. Kaya maliit pa, kaya lang marami ang tum- tumitingala ba. Ito ay native Bisaya. Ito na ampalaya, hindi masyado malaki. Oh, meron na siya. Ito nakatago is ito ay one goes parang kwan. Okay, kailangan anong kwan yan. Kaya i-ref ko na lang ito guys. Parang kwan. Meron pa doon sa labas mga kwan pa. Mga pito, two, four, mga six pa.